Dito tayo sa Malia. So ano, uh, ito yung bus stop ng Malia. So doon sa kabila yun yung uh, Panasonic building sa may Al Yusuf Best. Then dito naman sa katabi niya dyan, uh, natakpan po ng bus, dyan po yung ano, K F C. So ayan o, K F C doon. So mayroon na ngayong ginagawang uh, tulay, yung daanan ng tao. Yun, ngayon nakikita niyo yung tulay na yun. Bago lang yan, hindi pa yan tapos. Then dito guys, itong bus stop na to, ito yung pharmacy. So ayan, Asalam Pharmacy. Okay. Yan, doon naman Zain. So dito guys, meron ditong bakala. Yan, Birds Bakala. So dito may pinto. Pasok tayo dito. Ayan. So maaga pa kasi kaya wala pa mga tao, patay pa yung mga ilaw. So dito na area guys is mga gold shop na to. Yan, gold shop na yan. Yan, yan lahat dyan, mga gold shop na yan. So yan oh, G G Jewelry. Yan sa baba. So doon naman ang G G. So sarado pa ngayon. So dito yung security. So baba kayo dito guys, may hagdan dito. Yan. Or doon sa kabila meron din uh, elevator pa, baba kayo. So ito dito sa hagdan step tayo dito. <clears throat> Yan, baba ka lang. So yan yung G G Jewelry. Yung sa taas. So ito yung shop nila ng G G din sa baba. Yan. Then dito sa ilalim ng hagdan, so andito yung Falcon Cargo International. So siguro ito kilala nyo to dito, yung tahian dito. So pag nagpapa-repair kayo ng mga pants, mga damit, pinapa-repair dito. Then dito din, katabi din ng Falcon, then Ambex. Yan, Ambex. So Ambassador Express Cargo. So Ambex tayo, Ambex ha, Ambex. So then ito yung shop namin. So Raja Center. Yan. So and then doon, pag gusto niyo magpapaganda, then din yung mga magagaling natin na mga parlor, ayan, sa hotline. Yan, dito yung shop. Uh, ayan yung pangalan ng shop ko. So ngayon madilim pa, bubuksan natin. Ah, morning te. So sa mga hindi pa po nakarating dito sa aking shop, so sundan nyo lang guys yung video na ito para po ma, ma ano nyo po, malolocate nyo po yung shop namin. So bubuksan natin yung mga ilaw guys. Yan. So yan po, kalat po yan. So paggabi kasi pinapasok namin yung mga ano namin, mga gamit. So ayan. So ito yung shop.
Yan, hanapin nyo lang sir ito, Raja Center yan. Raja Center. So katabi lang siya ng Ambassador Express Cargo. Ambex ha, hindi yung doon sa may grocery. So iba din yan, Ambex, Ambex tayo. So yan, dito maano nyo yung dating bilyaran, kung sino yung makarelate dating bilyaran daw to dito. So yan, doon naman sa kabila Hotline Restaurant. Yan, so yan, hotline din na salon. So ito. Okay, ito guys, pasok tayo sa loob. So yan po yung mga gadget natin guys. May mga laptops tayo, mobiles. Uh, nagre-repair din po tayo ng mga mobiles like palit L C D, camera, uh, et cetera. Software, iCloud, uh, Google Lock, uh, hanggat kaya natin gawin. So yan, yung ating mga paninda dito guys. So yung mga paninda natin guys, mostly electronics tayo. So may mga accessories tayo ng mobiles. Yan. So mostly naman nakikita niyo yung mga upload ko, kung ano yung mga nakapost dyan. So uh, P M lang kayo guys if ever ano man yung mga gusto niyo. So pwede rin kayong bumili ng karton. So ano mang size ng karton, mayroon din tayo papakargo po. Yan, kalat na kalat pa yung ano natin dito kasi uh, ano pa tayo, uh, magbubukas pa lang tayo. So ayusin na lang natin. So sa mga gusto pong magpasyal dito sa shop, follow nyo lang yung video na yan. Hanapin nyo lang. So mahahanap nyo rin yan. So kasi dito ako sa basement, so hindi po kayo masyadong pamilyar dito sa city. So mahirap na po talagang hanapin. Okay?